Anak ni Judy Ann Santos, gustong i-hostage ang anak ni Angelica Panganiban na si Baby Bean. Gigil na gigil sila Judy Ann Santos sa anak ni Angelica Panganiban na si Baby Bean na dumalaw sa kanilang bahay. Ayon kay Judy Ann Santos, feel na feel ni Luna na tinatawag siyang ate habang karga ang baby ni Angelica Panganiban. Pero may mahigpit daw itong bilin, as long as it's not my sibling calling me ate. Habang si Lucho raw ay ayaw pauwiin sila Angelica Panganiban. Post ni Judy Ann Santos na nakatag si Angelica Panganiban na karga ni Lucho si Baby Bean. At willing butasin ang gulong ng sasakyan mo para sa bahay na kayo matulog. Talagang naipasa na nila sa kanilang mga anak ang friendship kumbaga nila.